Good morning guys! Ah, ngayon nandito tayo, papunta tayo ng Ecopark dito sa may Guagua, Pampanga. Ayun guys, oh, ang ganda ng view. Dito tayo sa ibabaw ng Mega Dike. Maraming mga nagpupunta dito guys, mga nagja-jogging. Saka yun, mga nagbabike, marami sila dito. Ulahin natin yung kotse. Ayan, may mga pumunta din guys.
Sana all.
Ganda lang kanyang motor guys. Talaga, sana all naka big bike. Guys, oh, maganda yung view dito guys. Sa ibabaw tayo ng Mega Dike. Ngayon, yung parte na yon sa Ecopark ay ginagawa nilang tourist spots. Kaya pag ganito mga weekend, marami nagpupunta dyan guys. Mga nagja-jogging, sa mga nagbabike. Ganda mo ngayon guys, oh. Parang yung smog pa rin siguro to, hindi naman to yung ordinaryong fog. Baka yung smog pa to na galing ng Bulkang Taal na napunta, umabot hanggang dito sa Pampanga. Malalim yan guys, oh. Nasa taas tayo ng Mega Dike. Tara ngayon, alas sais ng umaga. Saktong-sakto guys. Hindi pa mainit. Mag-relax-relax muna tayo doon. Yung mga pumunta dito guys, mga magpapamilya, kaibigan. Yan, kasi maganda yung lugar doon.
Ito na guys, ito na yung Ecopark. Yan, makikita mo sa taas may mga upuan. Tatambay muna tayo dito guys. Tambay-tambay. Yun guys, ngayon po yung sa baba ng Mega Dike. Lawak. Lawak yan guys. Yun po yung dinaanan ng lahar. Kaya kita mo ang taas nitong Mega Dike na to. Yun guys, oh, nakakalula oh, hanggang sa baba oh. Lalim. Ganun po kalawak yung dinaanan ng lahar guys. Ayan, nilagyan nila ng Mega Dike. Guys, nandito po tayo ngayon sa may Santa Clara Church. Dumaan po tayo dito guys. Ganda pala yung simbahan nila dito guys. Solemn siya guys. Dahil napasyal na rin tayo dito guys, dumaan na rin tayo dito para magpasalamat sa mga blessing nating natanggap. Maganda siya guys. Ayan siya guys oh. Ayan, maganda. Maganda yung simbahan. Ayan guys. Santa Saint, Saint Clare Monastery. Monasteryo siya guys. Saint Clare Monastery. Okay guys, uwi na tayo.
Guys, hahanap naman tayo ngayon yung mga nagtitinda ng chicharon dito. Masarap yung mga chicharon nila dito guys. May gwagwa. Mas magkano yun dito? Ha? one fifty. Pabili nga ako isa. Thank you. Guys, bili na tayo ng chicharon. Putok batok. Masarap yung mga chicharon nila dito guys. Marami na rin pala yung chicharon na nabili natin guys. one fifty. Pero masarap to guys.